Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Honey, alam mo, kapag naririnig natin ang salitang exam, examination, interview, nako, kinakabahan na tayo, di ba mga kaagapay?
Magaling ka dyan.
Pag kasi narinig natin ang salitang examination, feeling natin ini-evaluate tayo yung performance natin at sinusubok ang kaalaman natin.
Alam niyo po ba, sa ating pagsasama, kailangan din paminsan-minsan na dumaan tayo sa isang marriage exams. Or maganda siguro kung meron tayong parang checklist, hindi ba?
Yes.
Halimbawa, when was the last time dinalan ko ng tsokolate o ng roses ang aking asawa? Or number two, pwede rin halimbawa na kailan ko ba sinulatan ng love letters o itinext ang aking asawa ng mga sweet nothings. Kumbaga meron dapat exams. We need to evaluate our relationship with our wife.
Pero ito, honey, hindi naman to checklist ha. At pag-uusapan natin ngayon kung ano ba yung mga questions o exam questions na pwede nating itanong sa ating asawa para naman mag-gauge natin more or less kung okay ba ang performance natin, di ba?
Yes. Ganda yan.
So, unang-unang katanungan po, honey o kaya mahal, how can I be a better spouse to you? How can I make you happy?
Magandang tanong.
Alam mo, pag sinagot yan ng asawa mo, dito talaga lalabas yung mga deepest longings ng asawa mo sa'yo. Yung mga bagay na nais niyang makita sa'yo, yung mga dapat na kailangan mo rin gawin para sa asawa mo so you can be the wife or the husband that God wants you to be.
Totoo yan, no? Maganda rin, honey, no? Para siyang self-check din, no? Chine-check mo yung sarili mo if you were able to perform o ginagawa mo yung responsibility mo sa iyong asawa.
Yes.
Number two, what is one thing that you want or need from me? Magandang katanungan ito, honey.
Yes.
Baka naman meron siyang mga needs o merong needs ang asawa mo that you have been neglecting all along. Minsan, dahil sa sobrang busy mo sa trabaho, hindi ba, nakakalimutan na natin na ibigay ang maliliit na needs ng ating mga asawa. Yung mga small details lang.
Minsan din kasi, honey, nahihiya rin, di ba? May mga asawa akong kilala na medyo nahihiyang magsabi ng mga needs nila sa kanilang asawa. So maganda din talaga from time to time, you ask your spouse, o baka naman may kailangan ka, o meron akong kailangan i-provide sa'yo, let me know lang ha, kasi busy ako, hindi ko naaasikaso.
Yes.
Okay, number 3, what have I done, honey, that really encouraged you and made you feel loved? And on the other hand, honey, baka naman may nagawa din ako na na-offend ka o nainis ka.
Tama.
Let me know, di ba? Sabihan mo ko, give me a thumbs up para naman hindi ko na ulitin yon at hindi ako makasakit ng damdamin mo.
Agree. Maganda talaga na nag-uusap ang isang mag-asawa at ang pinakahuli sa lahat, how can I serve you?
Wow.
Napakagandang tanong, paano kita, honey, mapagsisilbihan?
Tandaan po natin that in marriage, you need to prefer the other. Yung uunahin mo yung pangangailangan ng iyong asawa above o bago pa ang iyong pangangailangan. Unahin natin pagsilbihan si Mrs. That is our first ministry.
Totoo yan, honey, ano? Sabi nga, bilang mag-asawa, you have to prefer the needs of your spouse. Kailangan unahin mo yung need ng asawa mo ahead of you. Your marriage should be a safe place where you could talk about issues and be able to resolve them nang hindi nag-aaway. You have to resolve them together. Kaya maganda naman po from time to time, you have a marriage exams para mag-gauge nyo po kung nasa na ba kayo sa inyong pagsasama.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.